Diyosa ng kagandahan Anne Curtis, pinagkaguluhan ng mga bagets ng It's Showtime dahil gusto nito magpa-picture sa kanya.
Dito muna lahat.
Oh, dito muna, kay Tita Joanna lang.
Napaka good vibes lang at puro tawanan kapag si Ann, Vice, Kim at Vhong Navarro ang magkasamang mag-host sa It's Showtime.
Hindi na arena.
Yung alaga mo kasi, yung pangalan.
Maganda pero bungol. Bungol na bulol pa.
Humataw si Anne Curtis sa pagsayaw kasama si Vhong Navarro, Kim Chiu at biglang sumulpot ulit si Vice Ganda sa kalagitnaan ng kanilang sayaw.
Ang Cheryl Cruz na kasayaw. Maraming salamat na bumalik ka dito.
Pinagtripan si Ann ng kanyang mga kasamahan sa It's Showtime habang nasa gitna ito ng stage at sinasabing namimiss nila si Anne Curtis.
Eh, kasi nga, dapat bumawi ka.
Sa ibang ganap naman ng It's Showtime ni Anne Curtis, super energetic itong isinigaw ang opening What's Up Madlang People.
Hey, my super duper fabulous sexy and macho!
Kim Chiu at Anne Curtis sabay na kumanta habang nakaupo sila kasama ang iba pang host ng naturang programa.
Go, Kimmy! Let's go, baby! I want you to stay.
Hanggang tumayo na ang dalawa at taos-pusong dinideliver ng maayos ang kanilang pagkanta.
Birds of a feather, we should stick together. I know I said I never.